Hi viewers! So, ginabi kami sa kakaayos ng aming ano, CCTV. Tinanggal muna namin. Yan. Kasi pinalitan namin ng SD card. Okay naman yung camera niya, kaya lang ayaw niyang mag-playback. So, akala namin yung SD card ang problema. Kaya bumili ulit kami ng SD card. And bumili na kami ng SD card. Sinigurado namin na malaki na ang ano niya, ang gig niya. So bumili kami ng 1 terabyte. Ang problema naman, hindi binasa. Eh, dalawa ang binili namin, isang 1 terabyte at saka yung isa, eh, ano na, 1 2 1 2 128.
128.
So, yung 128, binasa. Binasa yung 128. And then, yun dapat sa cellphone ko yung 128. Tapos yung 1 terabyte sana sa dito sa CCTV. Kaso hindi nga binasa. Kaya nagpalit na lang. Ang inilagay na lang sa CCTV ay yung 128. And then yung 1 terabyte, problema namin kasi ayaw naman gumana sa cellphone. Unsupported daw. So, ano lang siya. So, available lang siya. Hindi namin alam kung saan namin ilalagay ang 1 terabyte na yan. So, ayos na yung aming CCTV. Naayos na yung pwede na siyang mag-playback. No? Pwede na namin panoorin ang kanyang playback. Kaya, thank you Lord at naayos namin. Ang hirap ayusin. Kasi meron siya mga, ano ba yun, code, tapos kailangan yung i-scan yung QR code, mga ganun ba. And then, ito naman, ibabalik namin doon sa dati niyang lalagyan, doon sa may pader namin sa may taas. So, wala pa yung magkakabit si Jason, bukas na lang siguro. O di kaya mamaya pagdating niya. O kaya bukas na lang kasi dadating yun mga 11 na ng gabi, alas 12. So, bukas na lang. Kasi siyang nakakaalam kung nasaan yung mga screw neto na ano. At siya naman din nagkabit nung nakaraan. Kaya, thank you Lord at naayos na. Kaya lang nasayang talaga yung 1 terabyte na ano, na SD card namin. SanDisk. Ayan o, SanDisk.
SanDisk. Kaya lang, hindi namin nagamit, sayang. So, yun lang, shinare ko lang, no, na mahirap palang mag ano na itong CCTV. Pero ngayon okay na, inayos na ng anak kong babae. So, thank you Lord, no, at meron na kami ulit. Pwede na kaming makapanood ng playback, no? Nagpe-playback na siya. So, thank you. Bye-bye and God bless.